Hello po. Matagal na po kaming hindi nakapag-upload sa aming YouTube channel. Kaya ito po, andito po kami sa Caleruega, Caleruega Church sa Bata, Tagaytay po. So tara, samahan niyo po ako kami sa aming pagmamasyal dito sa Caleruega Church. Ito po, pababa na po kami ng, ano, ng kung saan po kami pupunta ng mga pasyal. Ang dami po rito. Tingnan niyo, ayan po, oh, yung binabaan namin, oh. Ang ganda naman po talaga kung gaano kaganda ang mga view.
Pag namitas ka nga pala ng ito, may bayad.
Ng?
Pag namitas ka ng ano, halaman.
Ng halaman? Oh, ang ganda. O kailangan po ano, ah, tawag doon, dahan-dahan po tayo bumaba at dahan-dahan din po tayo maglakad kasi baka po tayo ay malaglag.
Hinihingal na exercise ito, exercise.
<laughs> Ang hirap pong ano, oh, bumaba. Lalo na siguro pag paakyat. Kaya kailangan ano, slowly lang po ang pagbaba natin.
Ano, senyorita Steph?
<laughs> Lakas pa ni tatay ah. <laughs> Ah, ang galing. Ah, oh, ang dami pong mga, mga edad na pero oh, makakaakyat.
Good for your heart.
Mm. Ah, ex ang, ang lalakas pala ni nanay ah.
Exercise.
<laughs> Naman po yung aming binabaan at oh, ayan po siya oh. Diba napakataas po. So ang laki po pala talaga dito. Ang dami pong namamasyal oh. Ayan po, meron dito. Hindi po namin alam kung saan kami pupunta. O pababa po kami. Umpisa tayo dun sa baba, sa taas. Ano? Magpapahinga na ang matanda? <laughs> Pagod na? Wala pa nga tayo napupuntahan. Pagod na? Ha? Pagod na? May bayad po din ang pagpasok. Ang parking fee magkano? thirty ano?
twenty lang.
Ah, twenty. Tapos per head po ay ano, ah, thirty pala. So ngayon, ah, matagal na po kami hindi nakakapag-upload sa aming YouTube channel. Kaya ito na po ang inaantay po namin. So ayan, tingnan niyo po, ah, panoodin niyo po hanggang dulo. At syempre, pag nagustuhan niyo po ang aming video, paki-like and subscribe naman po. Thank you. Ayan, tara po, let's go na po. Mamamasyal na po tayo. So dito muna kami paakyat bago kami doon pumunta sa baba. So i-, i- Ay, ito yung pinaka-Caruega Church Heart, oh. Yan po ang aming unang gala, mga kagala. Ito ang aming uh, upload sa aming YouTube channel. Unang gala ngayon twenty twenty-five, Caruega Church. So, yan, uh, tapos na po kaming magsimba. So, dito naman po kami. Pupunta na kami kung saan maraming pwedeng pasyalan po. Punta ako kasi nga Sunday. Kaya maraming tao ngayon. Mga bata, ayan. Sana magustuhan yung aming video. Tapos kung magustuhan niyo po, paki-like and follow naman po ako sa aking YouTube channel. Ang galing po, tingnan niyo oh. Tapos, pag puno na, ayan, oh, di ba? Ang galing. Kita namin, oh. Ayun, oh, kita niyo yan, yung pulang-pulang yun. Kita ba? Ayun, oh, dito, yan, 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 yung pulang yun. Doon kami aakyat. Ano tayo eh, yung ating, yung ating sapatos may pag, ano, tawag ka, may gulong.
Sa preno.
Dire-diretso.
Tanggal na dito kami niya pa. Bababa ka dyan.
<laughs> Grabe.
Pwede pa bumaba.
Kaka Kaya nga, di ba? Ay, ay, naiikutin pa ho namin yan, oh. Oh. Pagod na po ang aking partner, oh. Ano? Tara, let's!
Nakabo na.
Hindi ah. Akala mo lang kasi ano, makulimlim.
eleven fifteen na. Platform na.
Ang dami talagang ano. Ang galing, oh.
Balik-balik din yan, pabalik-balik din yan. Doon ka sa gitna ng kawa.
Ha?
Doon ka sa gitna ng kawa.
<laughs> Ang galing nga, tingnan niyo naman po. Oh, di ba? Ang dami pong pasyalan talaga dito. Ang ganda.
Ang haba pa pala ito labo. Uwi ano din tayo mamaya.
Ayan oh. Ah, ito yung sinasabi ng ano, may isda daw. Nangangaso, nangangatog na yung tuhod ko eh. Ang ganda naman po ng ano, no. Safe naman po yung dadaanan, ay yung lalakaran. Mm-mm. Punta kami po sa Hanging Bridge. Pero mo kasi ayan po, oh, Hanging Bridge. <laughs> Yan, ah, kakahilo pa pala duma.
Saan?
Huwag mo na maugain.
Ay, naog ako sa ay para tayo nat natalbog.
<laughs> Ay, grabe. <laughs> Nakakatakot. Ay! <laughs> Para tayong lasing.
Parang lasing.
Ay, grabe. Nakakatakot.
Nakain, nakain mo alak.
Ay! <laughs> Para tayong lasing. <laughs> Grabe!
Kapit, kapit.
Pag may nahinaan to, matutumba ka.
Ba, baka tayo masampid niyan.
<laughs> Ay, ang sarap.
Panot na eh.
Ay!
Lakas ng uga.
<laughs> Ang lakas ng gabi, ang sarap po. Grabe, ang laki po pala nito. Ayan. Oh, ang, ang ano pa pala nito, oh, ang lawak po pala, tingnan nyo, oh.
Nasaan ang hangin bridge? Dito, di ba?
Oo, ayan, ito, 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 twenty-nine. Ayan.
Dito tayo.
Ang ano pala, ang dami pala dito naman, wala na.
Marami.
Pagpapunta tayo sa kabila, no.
Merong anong panggabi o parang, parang nauga pa ng katawan ko ah.
Paikot. Tapos, dapat. <laughs> Ayun ako nakatawid doon sa Hanging Bridge. Alas dose na po eh. Pero, kala nyo alas sais pa lang ng umaga kasi makulimlim.
Baka may malaglag na manggang hinog.
Dapat po pag pupunta kayo dito naka-rubber shoes or naka-chinelas. Huwag hong naka-heels. At kawawa po ang paa nyo. Kasi mas relax po ang paa natin pag naka-chinelas o naka-sandals or rubber shoes. Ayun pa po. Oh. Binebless tayo at naambo na. Tingnan nyo naman po. Oh. Sarap po tumira dito kasi tahimik. Tapos maririnig nyo lang. Huni ng ibon, mga kuliglig. Dire-diretso pa, no? Kita niyo po ba yon? Doon kami galing, oh. Ayun, yun po, yun, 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 yan. Yan, dyan po kami galing. Kaya po, <laughs> kala namin may palabas dito, wala pala. Pabalik din po po pala kami. So, ayan, andito na rin eh. Si, grab na namin to. Andito na rin kami eh. Ito na lang po pala, oh. This is it, pansit! <laughs> Ito na. Ito na ang last destination namin. Wow! Ang ganda po pala. Para pinaka-chapel din po pala to. Ay, oo nga. Ito pa yung pinakatuktok ng Kawagi Church. Ang ganda naman ng mabubungaran nyo. Ito po.
Natin ang agad yung pagkain nila.
Sabi ko sa'yo, bilan na tayo eh. Upo daw muna ang aking partner. At napagod siya. Tingnan niyo po, makikita niyo view dito. Oh. Ang ganda. Kaya po pagdating nyo dito sa Tuktok, solid naman po ang, ang inyong pagod sa ganda ng mga view. Di ba? Ang ganda po. Oh.
Ano po magpahinga, wag na. Kung napapagod pa po, ayan, no, pwede magpahinga dito. Hugot ulit ng lakas, pababa naman.
Siyempre, habang nagpapahinga ang aking partner at nakaupo dun sa gilid, ako naman po, ayan, busy-busy sa pag, uh, pagbibideo at pagmomodel.
Ang ganda po.
Ewan ko ba kung model ba ang ginagawa ko dyan. Tinatry ko lang naman yung three sixty na yung bang makikita yung face mo, eh, susunod sa'yo. Ayan, hindi nasunod. Minsan, pasaway din. O, tinan nyo, o, o, ayan, ayan, di ba? Susunod siya sa akin. Mamaya na naman, mawawala na naman ng ano niyan. Lakad ako ng lakad pero hindi na pala ako tinitingnan niya ng aking three sixty yan. Hmm. Mabait siya ngayon, no? Ayan, o, di ba? Lakad na lang lakad. Sinusundan na ako. Bumabalik pa ako dyan para sigurado kung, sin kung sinusundan talaga ako ng camera. Ay, okay naman po pala. Kaya ayan, o. Sige, diretso model ulit ako. Ang ganda po talaga dito sa Kaluwagi Church. Uh, double purpose po, uh, magsisimba kayo, tapos uh, ayan, meron kayong pwedeng pasyalan pagkatapos ng after mass. Super napakaganda po talaga dito. Super solid ang mga tanawin. O di po ba, tamang lakad na naman po ang inyong lingkod kasi ang akala ko hindi na naman sinusundan ako ng camera ko, pero ayan, okay po pala. Ang ganda po talaga, o di ba? Feeling model po ako dyan, o. Ayan na. O, ayan na nga po, di ba? Hindi na sumunod sa, ayun, sumunod po pala ulit sa akin yung camera ko. Akala ko hindi na naman eh. May, may sapak po yan, mana po yung sa may-ari.
Ang ganda dito. Nakapagod pero sulit naman po. Ang ganda ng view. So, tingnan niyo po. Tara.
Nang nakakita nga po kami ng kandila, bumili nga po kami para hilingin ang aming kalakasan at kaligtasan ng aming buong pamilya.
Ang dalawa.
At syempre, matupad lahat ng aming pangarap para sa aming mga anak.
Dito. Baba na po kami. Ano, Heart? Meron ka ng ano? Meron ka ng lakas?
Oh, diretso-diretso na.
Ha?
Wala nang tigil-tigil.
Ha? <laughs> Dire-diretso na daw. <laughs> Tingnan niyo naman po yung bababa, ano? <laughs> Grabe.
Narita ang malakas pero yun, pagdating sa bahay niya, reklamo na
<laughs> Sino, sino magre-reklamo? Ikaw?
Yung isa dyan.
Ay, hindi ako magre-reklamo.
Ito po talaga yung gusto ko, yung pauwi na po, ah, pabalik na po kami at uh, tatawid na naman kami sa hanging bridge.
Eh, paano makakapit ako?
Ayan po talaga, nagpa-video pa po ako sa partner ko niyan sa pagtawid sa hanging bridge.
Dadaan na lang po kami dito sa Hanging Bridge.
O ayan, di ba? Nagpaikot-ikot pa po ako niyan at nag-model-model. Dahil tuwang-tuwa nga po ako at napadaan ulit ako sa hanging bridge na yan.
Oh.
Dahil first time ko nga po, kaya talagang nagpa-video po ako sa aking partner nang kami pabalik na, oh.
Masarap dumaan po.
At saka tinan niyo naman po, ang lakas talaga ng loob ko.
Ay, wag lang parang maraming dadaanan, ano?
Tinitingnan ko pa po ang, ang kung gaano kalalim ang nasa ilalim ng hanging bridge na yan.
Ang yabang ko.
Sobrang taas po niyan talaga, oh. Ayan, may pag-model pa talaga ako. O, diba?
Yan tubig. Yan, nagkakatubig kaya yan?
Titinan ko pa po yan. Ang, ang bangin na yan, oh, tinan niyo. Ang tapang ko po talaga dyan.
Napakaliit eh.
Dahil nga po first time ko talaga tumawid sa hanging bridge, talaga na-enjoy ko po yan.
Napakaliit.
Kaya nga bawat nakakasalubong ko dyan, sinasabi ko na, huwag kayong matakot at ang sarap tumawid sa hanging bridge kasi yung nakasalubong po namin dyan, babalik na at ayaw na pong
Tubig po.
Ayoko, daddy.
<laughs> Hindi, masarap sumakay.
Hindi po, masarap. Okay, success na naman po ang tawid namin sa Hanging Bridge. Tingnan niyo po, oh. Ang gaganda, hindi lang pwedeng bumaba kasi may harang na.
Tingnan niyo naman po yung mga isda, napakasarap panoodin. Ang ganda ng mga kulay, nakakaaliw po talaga. Ayan, tingnan niyo. Tsaka isa pa po, ang lalaki ng isda po talaga niya, talagang alaga sila dyan. Meron nga po kasing laki lang ng apo ko, yung kulay white dyan, makikita niyo, tingnan niyo po.
Katuwa, ang lalaki.
Mm-hmm. Tsaka isa pa, ang daming mga coins, oh, naghuhulog sila. Parang magwi-wish ka po dyan. Siyempre, hindi namin pinalampas ng partner ko, nag-wish din po kami dyan. At naghulog nga po kami ng coin.
Ayan nga, tawag doon. Hindi yan kinakain.
Meron nga po palang kasing laki ng apo ko na isda. Ayan po yung kulay white. Oh, ayan po.
Ang lalaki ng isda.
Kasing haba po ng apo ko yan si C K.
Ang ganda ng kulay, oh. Ayun, oh.
Hmm, diba? Ayan yung puting yan, oh. Ang laki po talaga. Sobra. Kaya nakakatuwa po silang panoorin.
Ang ganda niya.
Nagaganda pa ng mga kulay. O, di po ba? Ayan, di ba? Ang laki, oh. Ito na nga po at paakyat na ulit kami.
Tingnan niyo po ang view, oh.
Sobrang pagod ko po dyan.
Ang ganda po.
Pero yung mga kasabay po namin mga bata pa, natakbo pa pataas. Eh kaming matanda, syempre hindi na po kaya. Kaunting pahinga, kaunting step, kaunting lakad, hakbang, pahinga po.
Bakit natakbo pa sila. Mga bata pa kasi.
Hindi ba ito?
Pahinga naman po muna kami. At pagod ho kami pa.
Pumunta umihinga ko.
<laughs> Okay po, punta ho kayo dito sa ano sa Caleruega Church. Sulit po yung bayad yung thirty pesos per head at saka yung parking fee na twenty. Sulit na sulit po kasi napakaganda po ng view sa baba. Solid na solid po ang mga tanawin. Kaya punta na po kayo dito sa Caleruega Church sa Tagaytay. Ganda-ganda po dito.
Dalawang bihis lang siguro sila nagmamasa tapos hapon dalawa na.
Mm-mm. Uh, double purpose pa po dito. Makakasimba po po kayo tapos after ng mass, baba po kayo sa ano sa baba. Napakaganda po ng mga tanawin. Mahirap po ang paakyat, ang pababa madali. Pero sulit naman po pag naki, naka, baba, ano po kayo sa baba. Napakadami pong tanawin.
Maganda magdala ka ng ano dito.
Dala po kayong tubig.
Pala, palapa para dire-diretso.
<laughs> Tsaka po ano, uh, ang tip ko lang po sa inyo is uh, wag po kayo mag-heels. Mas maganda pong suotin is rubber shoes or chinela sandals. Yung wala pong heels kasi ang hirap po ng pababa at paakyat. So, thank you po sa panonood ng aking video. Paki-like and follow po kung nagustuhan niyo ang aming video. Thank you and God bless po. Bye-bye!
Wait, there's more. May pinuntahan po po kami dahil malapit nga lang po ang Fantasy World sa pinuntahan namin. Ayan, at talagang sinadya po namin puntahan ang Fantasy World. Yung, pang, yung tipong magpicture ka lang po sa labas, eh napaka okay na po at masaya po talaga. Napakaganda po talaga dito sa Fantasy World. Ayun po, palibasat nga po't linggo.
Ayan, hindi po nawawala ng mga motoristang nagdadaan at mapahinto dyan para lang magpa-picture. At syempre, dyan na rin po kami inabutan ng tanghalian, dyan na rin po kami kumain. O di po ba, napakadami pong nagpapapicture dyan, humihinto lang para magpa-picture lang dyan. Alam niyo po ba yung Mahika sa Channel seven na palabas? Diyan po siya sinuting. Diyan po yan ang sa Fantasy World. O di ba, napakaganda po talaga. Sayang nga lang at hindi po kami nakapasok sa loob. Hindi na ho kasi nagpapapasok, kay bawal na daw po. Kaya yan, hanggang picture-picture na lang kami dyan sa labas. Huwag niyo naman pong kalimutan mag-like sa aking video. At syempre, pakisubscribe na po rin ang aking YouTube channel, Maui T V. See you in my next video. Bye-bye!